Yan, tingnan natin yung neutral light. Ayan. Okay na. Meron ng ilaw, meron ng kuryente. Maganda na. So, ibig sabihin, nandun lang pala sa ating kuryente. Hello guys, papakita ko sa inyo kung paano mag-check ng motor na walang kuryente. So meron ako ipapakita sa inyo na XRM 125, walang kuryente sa spark plug. So hanapin natin kung saan yung lost contact. So ito, papakita ko sa inyo. So ito yun guys, yung XRM 125 na i-check natin yung kuryente. So hanapin natin yung kuryente para magkaroon ng kuryente. So ito, i-check natin. Una, ignition switch muna. Susi natin. Try natin tadyakan. Try natin i-start. So ayaw mag-ilaw ng neutral light. So ibig sabihin walang kuryente. So ayan, walang kuryente, walang supply na kuryente. So talagang ayaw umandar yan, walang kuryenteng lumalabas sa spark plug pagka ganyan. So ngayon, i-check natin yung fuse. Titingnan natin yung fuse box. Check natin yung dalawang fuse na nakakabit. So okay pa naman. So kailangan natin linisin din, baka mayroong kalawang sa loob. So lilinisin natin to. Ayan, linis na natin. So try na naman natin ulit. Start. Start na natin. So tingnan natin kung meron ng neutral light o wala. So wala pa rin neutral light. So ibig sabihin wala pa rin kuryente. Wala pa rin kuryenteng pumapasok. So sunod, check natin ulit yung ignition switch.
I-check natin to. So baka loose connection din dito. Kaya minsan kasi yung ignition switch nagkakaroon na rin ng diferensya pag matagal na na-stuck. So ayan, balik natin yung ignition switch. So try na naman natin paandarin. So, try naman natin tadyakan para malaman natin kung mayroong source ng kuryente sa neutral light. So wala pa rin. So, pangatlo, i-check natin yung ano, itong rectifier o kaya voltage regulator. So ayan, check natin yung voltage regulator. Titingnan natin yung loob. So ayan, nga, puro ano na, puro kalawang na puti, parang nag-aasin-asin. So isang dahilan din yan pagka walang supply na kuryente, dito rin yung dahilan. So lilinisin natin din yan. Kunting linis lang, lagyan natin langis, ibalik. Tulad ng sakit, madumi na rin. So ayan, balik na natin. Okay. Ayan, check naman natin ulit. Subukan na naman natin start. Kung start na, tingnan natin sa neutral light. Ayan, okay na. Meron ng ilaw, meron ng kuryente. Umandar na. So, ibig sabihin, hindi na pala regulator ng problema. Okay. Tingnan natin kung ano yung So, kailangan isa-isa natin i-check para malaman kaagad. Try natin. Gumagana pa yung light, pero sa neutral light, kahit na yellow pala. Ito, red red. So, okay. Ano naman yung makina dyan.